So yan guys, ito yung trabaho ng mga kamangyan ngayon, ng mga kuan. Ito yung ginagawang yak, kadiri, para sa alak, para gamot, gamot daw. Yan, yan trabaho namin ngayon, nagkakaskas na ng ano, wala nang wala nang may paggawa eh.
Kahoy.
Kaya ito na lang. Yan lang namin gagawin ngayon. Kukunin yan, gagawin ganito oh. Kukunin yung balat. Yan. Ihahalo sa alak, ibababad. Yan. Yan ang kanilang paborito. Sabi niya, yak, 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 kadiri.
Ya.
Ihalo daw sa yak. Gamot daw, yak. Ihalo sa inumin. Hmm.
Yung ininom niya siguro, ano?
Oh. Bababad.
Ah, oo.
Kaya kukunin namin tong balat niya. Wala nang magawa eh. Hmm. Nabisa pa naman tong yak na to.
Pampatindog.
Pampatindog, pampatirik.
<laughs>
<laughs> Patirik ng mata. <laughs> Linisan mo na ang balat bago bago namin tuklapin, bago balatan.
Balatan.
Linisan ang balat bago balatan.
<laughs>
Yan. Yan naman si Pare Arnel. Tanggal yung kanyang hangover nung kinain niya yung balat. Ah, di ba? Pre, mabisa talaga ito.
Oo.
Yung may mga yung mga may edad na na hindi na hindi na tumatayo, hindi na hindi na tumitirik.
Maganda to, maganda to. Ito lang ang kailangan.
Dito sa yak, tirik, tirik na tirik.
<laughs>
<laughs> Ito ang mabisang pampatirik.
Kaya maghanap kayo dyan. Yung ganito.
Dadalan ko kayo ng ganito para may panlaban ka, hindi na kailangan ng gamot-gamot.
<laughs>
Ito na ang, ang ito na ang pinakamabisa. Hmm.
Kaya pala yung mga tatanda dito ay malalakas pa.
Oo, mga matatanda. Asos, ochenta, easy.
Ito lang pala ang kanilang
Parang bali, wala.
sikreto.
Ito lang ang sikreto nila.
Nahalo sa inumin.
Sabi niya, sakit daw sa tiyan, sakit sa ano. So, maniwala na lang tayo sa kanila kasi
Ginagawa na nila to.
yan ang gina, gina, ano na nila, na-experience na nila yan eh.
Hmm. Marami na rin kaming nakuha ng balat, oh. Hmm, marami na rin. Diba? Isang box na.
Uh,
Hmm. Habang wala pang laot sa dagat. Sa tayo mamaya si Amo, magdadala na ng ano yun.
dala na ng video yun.
<laughs> Kis, kikiskisin natin ang kanyang kaliskis.
Tanggal lang yung kaliskis.
Hmm. Hmm. Diba? Pampatirik ng mata,
Tirik na mata niya mo.
papahaba ng
Natuta.
resistensya. Papahaba ng resistensya. Pahaba ng resistensya ito. Papahaba ng resistensya. Kaya kung sino may gusto, mag-P M lang kayo.
Madalahan.
Nang madalhan ko kayo. Hmm, sama naman ay baka naman araw-arawin na ninyong ininom ay siya.
<laughs>
Mauubusan kayo niyan. Slight lang, kailangan ano lang. Kung kailan gusto na ano, di.
Kala mo ginom.
Mm-hmm. Ito ba yung pinutol natin doon?
Hmm, hmm, hindi.
Iba no?
Siya, siya nagputol nito? Diyan sa likod?
Ha, si Amo.
Oo.
Yung sa baba na, sa baba.
Hmm.
Sa baba ng ano.
Hmm.
Yung tinawag ka.
Hmm.
Pinaano na siguro yung dagta, no?
Hmm.
Pina tuyo.
Natanggal
Yan. Sabay, lalagarian mo dito ng ganoon para pagkuha ng ano, balat. Yan. Isa na.
Ano pa naman yan?
Naman. Yan. Tapos, gaganitihin mo yan. Ano?
Gawa kami ng upuan.
Furniture. Hmm. Yan. Diba? Hmm.
Maganda nga siguro sa katawan ko. Ano?
Hmm?
Ang ganda siguro ko sa katawan.
Mga masisigla sila eh. Mga masisigla. Mahilig sila sa mga halamang gamot. Gulay, halamang gamot. Yan. Mahihilig sila. Kaya yan. Hmm. Ano kaya ito? Hmm. Kaya yan. Yan na yun. Yan na yung ilalagay, ibababad. Yan. Yan na yung ibababad sa alak, sa tubig. Yan. Pampalakas, pampatirik, pampaganda, kutis. Order na kayo.
Paganda ng mood.
<laughs> Diba?